Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBenji is back. <laughs> Ayan. So, kumusta kayo mga Papa? So, ingat lagi sa biyaya, no? Lalo sa panahon ngayon, napakaraming naglipana na ng mga masasamang loob. Oo, sa panahon ngayon. So, yun po ang ating i- i-content ngayon mga Papa, no? Ang topic natin ngayon eh tungkol sa pagbibigay ng tip. Magbibigay tayo ng tip para kung paano tayo makaiwas doon sa mga taong masasama ang loob, lalong-lalo na doon sa mga hold-upper, sa mga magnanakaw. Yan. Marami po yan dito. Hindi lang po sa Pilipinas meron yan. Pati din po dito sa Europe ay meron yan. Pero bago po lahat yan, mag-mega love shout out muna tayo. Ay, mahaba-haba na listahan ng ating mega love shout out. Teka, medyo madilim na rito. Mag-ilaw tayo ng konti. Ayan. Mag-mega love shout out tayo mga papa, ano? So, itong masugid nating ano eh, masugid natin tong taga-subaybay <laughs> sa ating channel. So, Papa Diyos, Papa Diyos Mills ng Denmark Padborg Expedition. So, shout out sa iyo Papa Diyos Mills. At shout out din kay Dagalot Vlog. Ayan, Dagalot Vlog, Papa, shout out sa iyo. At kay Dennis, Dennis Mea. Dennis Mia at kay Reggie R. Cruz from Drivers T V. Shout out sa iyo, Papa, no? At kay Ronald Gayon alias Bunso. Ayan, <laughs> Bunso. Ayan, si Bunso po eh isa po siya sa last batch. Last batch ng Intercargo na, excuse me, si Bunso po, si Ronald Gayon, ang isa po siya sa tinatawag namin Bunso dahil siya po ay isa siya sa pinakamaliit naming mga kasama, pero sabi nga, small but terrible. <laughs> Ayan, mahusay yan. Uh, maliit lang po siya pero napakahusay. Siya po yung tinatawag naming Bunso sa aming company sa Intercargo. Ayan, Bunso, shout out sa iyo, Bunso. Siya po, siya po ay uh, last batch. Last batch po siya ng mga Filipino truck drivers na nakarating dito sa Europe sa aming kumpanya. Ayan, at kay Jonathan Deloria, Papa, I miss you. <laughs> Papa Jonathan Deloria, I miss you, Papa, shout out sa iyo. At kay Papa Helden. Helden at kay Papa Driver Nick Fishing. Wow! From Palawan, Philippines. Uh-huh. Shout out sa iyo, Papa Driver Nick Fishing. Pahinging isda. <laughs> At kay Papa Uncle Truckers, Davao de Oro. Masugid natin tong taga, ano, si Papa Uncle Truckers. Ayan, masugid siyang taga-subaybay ng ating channel mga Papa. Ayan, at shout out din kay Papa Dennis Truckers Life. Shout out sa iyo, Papa. At kay Eddie Lomeda. O kaano-ano niya kaya si, ano, si Night Lomeda, yung magaling kumanta, yung singer. Shout out sa iyo, Papa Eddie Lomeda. At kay Arances Edgar. Ayan. Eddie Lomeda Altare. May kadugtong pa pala. <laughs> Eddie Lomeda Altare, Papa. Shout out sa iyo. At, at kay Arances Edgar. Ayan. <laughs> Bibihira lang po kasi tayong mag-mega love shout out. Ano? Kaya samantalahin natin hanggat meron tayong oras sa mega love shout out natin. So, yun na nga mga papa. Dumako na tayo sa ating sa ating main topic. Uh, based on my own experience, ayan. Based on my own experience, uh, dalawang beses na po nangyari sa akin yun mga papa, no? Unang, una na nangyari sa akin, uh, way back two thousand seventeen. Oh, tama. two thousand seventeen na naandun ako sa France. <clears throat> Nakaparada ako sa isang uh, maliit na parking sa France, tapos uh, summer yon. Tapos yung sa right side ko, uh, ano siya, bukid. Bukid siya, taniman ng mga mais. Tapos sa left side ko naman, ano siya, uh, may mga bahay-bahay. Ang lalakas ng, ang lalakas ng loob ng mga magnanakaw dito. Mm, totoo po yon. Sa left side ko, uh, kasi malapit na ako sa ano eh, uh, sa Paris. Malapit na ako sa Paris, France. Uh, nakakita lang ako ng konting parking maka, para makapag makapag-rest ng forty-five minutes. Mm. Makapag-break ng forty-five minutes bago ako magtuloy-tuloy ng biyahe. Kasi tatawid ako ng France, papunta ako ng Spain. Thank you! Ayan, saglit ang mga papa. Pause muna natin. Ayan mga papa. <laughs> Naabala tayo saglit kasi uh, ito kasing trailer na sinal- sinalpakan natin. Nakiusap lang sa akin yung, yung dispatcher namin na itong trailer na to, although hindi namin siya company, yung trailer. Hindi, hindi siya sa amin. Pinakiusap lang sa akin na humingi ng tulong para ilabas yung trailer magmula doon sa sa rampahan para ilagay lang doon sa parking. Tapos pagkatapos noon, biyahe na ako. Ah, eh, tinanong ako nung nagkakarga kung kung tama ba yung daw ba yung mga pangarga ko. Sabi ko, eh kung ano yung kung ano ka ko yung <laughs> gusto niyo kasi hindi naman hindi ko naman biyahe yan. Sabi ko, uh, tumulong lang ako para mailabas yung trailer na to. Ayun, so istorbo siya mga papa, no? <laughs> Nabitin tayo. Pero tuloy natin, hindi tayo mabibitin. Tuloy natin. Whew, hiningal akong bigla kasi naglagay ako ng mga stock bar. Kailangan safety yung mga pangarga. So ngayon, So yun na nga mga papa, ano ang nangyari? Nung nakaparada na ako doon, bago mag, bago mag-Paris, siguro mga twenty kilometers na lang, nasa Paris, France na ako noon. Eh, kinapos ako ng oras, kaya humanap ako ng parking. Um, isipin nyo na lang ha, nung pag-park ko, siguro nakapark na ako ng mga five minutes. Kakain pa lang ako nun, mga five minutes, biglang may kumatok. Tok, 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 tok. Kumatok siya. Tapos nung kumatok siya, hindi ko muna binuksan yung pintuan ko. Kasi uh, dito sa Europe mga papa, ano, uh, isingit ko lang muna. <clears throat> Dito sa Europe, pag may nangatok sa'yo na hindi mo naman kakilala or strangers, pag once na siya ay nangatok sa'yo, wag na wag mong bubuksan yung pintuan mo. Dapat lagi siyang nakalock, lagi siyang naka-safety lock yung pintuan natin. Once na may nangatok sa'yo, wag mong bubuksan yung pintuan. Wag mong bubuksan yung pintuan para lang makipag-usap sa kanya. Dahil hindi natin alam kung ano yung kanyang plano sa atin. So, iwasan po natin na buksan yung pintuan. Ang pinakamagandang gawin, buksan po natin yung bintana. Buksan po natin yung bintana at uh, yung kung makakadungaw tayo, yung tama lang, doon po tayo makipag-usap sa mga strangers na gusto, gusto makipag-usap sa atin. Ngayon, tanong, tanong, tanongin natin kung anong kailangan niya, kung anong gusto niya. Iwasan po natin na magbukas ng pintuan. Dahil once po tayo na magbukas ng pintuan, hindi po natin alam ang mangyayari. Eh baka mamaya masama yung kanyang plano sa atin at biglang umakyat sa truck, bigla ka nalang tutukan o anong gagawin. So iwasan po natin yun mga papa, no, na buksan natin yung pintuan pag meron nang ipag-usap sa atin na hindi natin kakilala. So, ito na nga, tuloy na natin. <laughs> Kumatok siya sa pintuan. Kinatok niya ako. Kakain pa lang ako noon, kinatok niya ako. Ngayon, nung kinatok niya ako, binuksan ko yung bintana. Tapos ay nakipag-usap ako sa kanya. Ngayon, ang sabi niya sa akin, buksan mo yung pintuan. Sabi ko, bakit? Ano ka akong kailangan mo? Sabi ko sa kanya. Marunong siya mag-English ha. Itatagalog ko na lang papa kasi nauutal ako. <laughs> Ayan. Marunong siya mag-English. Nag- nag-communicate kami as English. Mm-hmm. Kaya itatagalog ko na lang para madaling maintindihan natin lahat. So ngayon, nung binuksan ko yung, pin- yung bintana, sabi sa akin, buksan mo yung pintuan. Sabi ko, bakit? Sabi niya, pulis ako. Sabi niya ganyan sa akin. Ngayon, wala sa wala sa hinagap ko na pagdudahan siyang pulis. Kasi buk, uh, isa pa, uh, hindi talaga siya naka-uniform, naka, naka-uniform eh. Hindi siya naka-uniform. Ewan ko kung bakit hindi ko siya napagdudahan na pulis. Mm. Hindi siya naka-uniform. Tapos nung sinabi niya sa akin na pulis ako, sabi ko, oh talaga, sabi ko, ang, ang ginawa niya, kumuha siya ng I D. Kumuha siya ng I D, pinakita niya sa akin ganyan. Oh, ito, tingnan mo, may I D ako. So, tiwala naman ako na pulis nga kasi nasa Europe tayo. Nung time na yon, hindi, um, wala pa sa experience ko na, na ganun ang mangyayari. Kaya panatag na panatag ang loob ko.
Kasi lalo na sinabi niya na pulis ako kasi sa totoo lang mga papa, no, ang mga pulis dito, dito sa Europe, napakarespetado nila. Yan, napakarespetado nila rito. Kaya nung sinabi niya sa akin na pulis ako, ayun, binuksan ko na yung um, pintuan. Dito sa right side siya. Dito siya sa right side kumatok sa akin, hindi doon sa left side. Sa right side siya kumatok sa akin. Tapos nung binuksan ko na yung pintuan, agad-agad umakyat kaagad siya. Umupo kaagad dito sa passenger seat. Sabi niya sa akin, pulis ako, sabi niya sa akin. Sabi ko, ano pong kailangan niyo sir sa akin? Sabi ko. Tapos, sabi niya, patingin ng wallet mo, sabi sa akin. Eh di, binigay ko sa kanyang wallet ko. Hinalungkat niya wallet ko, tiningnan niya, tinang, lahat ng mga I D ko tinanggal niya. Ultimo kasulok-sulukan ng wallet ko tinanggal niya. Tapos, lahat, lahat ng mga may mga mabubuksan niya, chinik niya lahat yon. Sabi niya, anong mga laman yan? Sabi ko, mga kaldero, <laughs> mga damit, mga pagkain. Sabi ko, ang ginawa niya lahat yon, binuksan niya isa-isa. Tiningnan, talagang binulatlat niya talaga isa-isa. Hindi ako nagduda na siya ay hindi pala talaga pulis. Hindi ako nagduda noon kasi mayroon siyang I D. Binuksan niya lahat yon isa-isa. Tiningnan niya lahat. Tiningnan niya. Tapos, pati yung ultimo yung coin purse ko, tiningnan niya. Ngayon, unti-unti, <clears throat> excuse, unti-unti nagdududa na ako sa kanya kung talagang siya ba talaga ay pulis. Unti-unti na akong nagdududa sa kanya. Hindi ko alam kung saan siya nanggaling, bakit hindi ko siya nakita, kung saan siya sumulpot, basta kumatok na lang siyang bigla. Ngayon, unti-unti na akong nagdududa sa kanya kasi nga nakita ko hindi siya naka-uniform. Tapos pagka, pagka sabi ko sa isip ko, kung ito ay pulis, kung ito siya ay pulis, meron, meron at meron tong uh, sasakyan, yung mobile, mobile patrol nila. Meron to. Kung hindi man nakaparada sa likod, sa harapan. Doon, doon ako nag-umpisang naghinala. <clears throat> Kaya ang ginawa ko, yung mata ko, <clears throat> excuse, pinaikot-ikot ko na sa side mirror, kaliwa, kanan. Mm-mm. Ngayon, uh, meron ditong mga bahay sa bandang kaliwa, sumilip ako ng mga bahay-bahay kung may mga tao sa, sa bahay, sa bintana. Tanghalin tapat yon, mga alas dos yata ng hapon. Siya naman, patuloy siyang nagkakalkal. Meron talaga siyang hinahanap. Talagang sa, sa isip ko, naghanap, naghanap talaga siya ng pera, sabi niya. Tapos ngayon, uh, sabi niya, wala ka na bang ibang pitaka? Wala ka na ba? Sabi ko, wala na sir, sabi ko. Sabi niya, saan ka kumukuha ng pinambibili mo ng pagkain? Sabi ko, sa card ko, sa card ako nagbabayad pag bumibili ako ng pagkain. Sabi kong ganyan sa kanya. So, wala na siyang makita. Wala na siyang makita na ano. Ayun, bumaba na siya. Sabi niya sa akin, o sige, sabi niya, sa susunod, mag-iingat ka sa pagpaparadahan mo. Ha. Yun yung sinabi niya sa akin bago siya bumaba. Ngayon sabi ko, salamat sir ka ako. Sabi kong ganyan sa kanya. Tapos, edi yun nga, nung bumaba na siya, hindi ko malaman, hindi, magmula nung pagbaba niya, lumingon lang ako dito sa kaliwa ko, naghanap, talagang hinanap ko kung meron siyang service. Hinanap ko sa harapan ko, sa likod, wala, wala talaga eh. Ngayon, hindi ko na siya makita kung saan siya nagsusuot, kung saan siya sumuot bigla.
Ngayon, nag, uh, yung duda ko sa kanya, siguro yung sa maisan na yon, doon sa maisan na yon, doon siya nanggaling at doon din siya bumalik. Doon sa maisan na yon. So, yon, at experience ko po yon, mga papa, no, na magmula noon, nag-iingat na talaga ako. Nag-iingat na talaga ako na ano na sa mga ganong mga pangyayari. Oh, yan. Tapos uh, meron pa, uh, hindi naman sa akin. Hindi naman sa akin 'yon. Sa kasama sa, sa kasama ko din, dalawa sila, double driver sila. Ah, siguro mga two thousand fifteen yata 'yon. Double driver sila, bumiyahe sila ng Italy, bumiyahe sila ng Italy. Ngayon, pagdating, summer na summer din yon. Pagdating nila doon sa Italy, silang dalawa magbabakasyon na ng Pilipinas. Bumiyahe sila ngayon ng, ngayon ng Italy. Ngayon, nakakita sila ng parking at sila ay mamimili sa Italy ng mga konsumong pagkain nila. Ngayon, dahil pabakasyon na nga sila, yung kanilang mga gamit, kanilang mga bagahe, nakaready na yon, nakaready na. Tapos yung, yung ang binitbit lang nila, yung mga personal nilang gamit, mga passport, kasi mamimili sila eh. Kailangan pag lumabas ka talaga, may dala kang passport, mga, mga I D card mo, dapat meron kang mga ganon. Ngayon, nung pag-alis nila para mamalengke, eto na. Nung pagbalik nila, siguro nga dahil hindi mabuksan yung truck nila, binasag yung salamin, magkabilaan. Mm-mm. Ngayon, pag-akyat nila sa truck, wala na yung kanilang maleta. Ganun po, ganun po kalupit ang mga magnanakaw dito. Chumichempo po talaga sila. Pag nakachempo sila, doon kanila sasamantalahin. Mm-mm. Tapos ngayon mayroon pang isa, kasamahan ko din na nangyari sa kanya. Gabi, summer din yon. Uh, sig- uh, ang nangyari sa kanya, nag-awang siya ng kapiraso. Kasi nga, pag summer talaga dito, uh, lalo sa bandang south ng Europe. <laughs> Ayan mga papa. <laughs> Tinawag ulit tayo. Tapos na daw yung loading niya. Kailangan daw i-secure ng husto. Ayan. <laughs> Tuloy ulit tayo mga papa, no? Tuloy-tuloy. Nasaan na ba tayo? <laughs> Bumaba ako saglit eh. Ayan. So, nandun po tayo sa mga kasama ko na na nanakawan, ano? So, meron pa po akong isang kasama din na summer din po yun. Tapos, eh, siya naman ay tulog gabi. Ngayon, dahil nga mainit ang panahon, sa parting south kasi ng Europe, sa parting south doon, eh medyo mainit pagka-summer. Nag-awang siya ng kapiraso sa bintana. Ngayon, hindi niya malaman bakit nung magising siya ng umaga, wala na yung mga gamit niya, lahat.
Pitaka niya, mga cellphone niya, lahat talaga tinangay. Pati ultimo mga dokumento niya tinangay lahat yon. Kinuha lahat yon. So, yun mga papa. Kaya, uh, magmula nun, natuto na kaming i-secure. Lalo pag bumabiyahe kami sa parteng France, Italy, Spain, sa mga lugar-lugar na yan. Oh, lalo na sa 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 mga sa mga liblib na lugar. Ayan. So, kung kayo papa ay kung kayo po papa ay nakapwesto sa mga liblib na lugar, kailangan po nating i-secure yung ating uh, mga yung ating mga pintuan. So, magmula po noon, nung mga panahon na yun na nalaman namin na marami talaga palang mga masasama ang loob, eh natuto na, natuto na po kaming uh, i-secure yung mga pintuan namin. So, ngayon mga papa, ituturo ko sa inyo kung paano mag-secure ng pintuan gamit ang seatbelt. Ayan. So, let's go. Tuturo ko na sa inyo mga papa. So, yan mga papa. No? Papakita ko sa inyo kung paano, kung paano yung safety para po dun sa pintuan natin na hindi mabuksan ng mga magnanakaw. Papakita ko po sa inyo sa pamamagitan ng ating seatbelt para po mayroon tayong ano, ah, dagdag kaalaman mga papa, no? So ganito lang po yan. Ito pong upuan na to, medyo i-abante natin ng konti. Yan. Yung kanyang sandalan. Tapos i-abante rin natin to ng konti. Yan. Tapos itong seatbelt natin, yan, itong seatbelt, hilahin mo siya ng sagad. Yan, hilahin mo siya ng sagad. Tapos ipasok mo siya dito sa sa hawakan. Ito kasi matibay ito eh. Matibay ito, bakal kasi ito. Ipasok mo siya ng sagad doon. Yan. Pag nakapasok na po siya ng sagad, saka natin siya ilalak dito sa suotan ng seatbelt niya. So yan. Nakaano na po siya, naka nakasuksok na siya. Nakabakil na, ayan. Tapos ihihiga natin siya pabalik. Tsaka din natin siya ibalik doon ulit. Ayan. So sagad na po yun, ano mga papa? Sagad na yan. So ibig sabihin, hindi na yan kayang buksan ng magnanakaw. Hmm. Kasi hindi na halos to maunat. Hmm. Pag binuksan pa to ng magnanakaw, hindi. Mabuksan niya man yung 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 lock, ma-open niya man yung lock, hindi niya mahatak-hatak. Ayan. Hindi niya mahatak-hatak kasi ipit siya ng, ayan, ang tigas oh. Ipit siya ng seatbelt. So, yan po yung pag, pagtamang pag lalagay para po safety sa pamamagitan ng seatbelt natin.
Ayan, tigas oh, hindi maano, hindi mabuksan. So ganoon din po doon sa kabila mga papa, no? Ganoon din yung gamitin doon sa kabila. I tuturo ko din sa inyo kung anong gagawin. So dito naman po sa kabila mga papa, ganoon din. Ganoon din yung gagawin natin. Luwagan mo lang siya ng konti. Tapos iabante mo siya. Ayun, marami ay aray ko. Nauntog pa si Papa Bench. <laughs> Ayan. Tapos hilahin mo ulit siya ng sagad, yung seatbelt niya. Hilahin mo ng sagad. Isuksok mo ulit dito sa lagayan, ay sa hawakan. Ayan. Tapos ilak mo siya rito. Ayan. Pagkalak niya, tsaka mo siya ulit isandal ng sagad. Tsaka mo siya tutulak. Ayan. Balik mo siya ng sagad doon sa sandalan. Ayan. Ayan. So ngayon mahigpit na siya ulit. Ayan. Hindi naman, hindi na yan mabubuksan ng magnanakaw. Mabuksan man yung lock ng pinto, hindi niya mabubuksan ng malaki. Kasi yung seatbelt nito na to, matibay ito. Ayan, matibay ito. Hindi niya na mabubuksan yung pintuan natin. So hindi na siya. Ang pinakaparaan niya lang para makapagnakaw ay yung basagin na lang talaga yung pinto. Yan lang yung way niya. So ganun din mga papa sa ano, sa pagtinanggal para hindi mahirapan. Luwagan mo lang siya ulit para malambot siyang pindutin dito. Ayan. Kuha na siya. Ayan. Tsaka mo siya ngayon ibalik. Ayan. Yan, ang pagtatanggal naman yan mga papa, no? Ganun din. Ah, i- luwagan mo lang yung kanyang sandalan. Tapos iabante mo siya ng konti ulit. Ayan. Tsaka mo siya pindutin. Ayun. Tanggal na. Ayan. Tsaka mo siya ibalik. Ayan. Tapos ibalik mo na sa dating position yung upuan mo kung saan ka komportable. Ayan. So ngayon, pwede nang buksan. Ganun po siya mga papa, para safe. Ah. <laughs> Istorbo sila mga papa, no? Ah, yun na nga. Ah, so lastly, ah, yun na nga po yung experience ko doon sa sa liblib din na lugar na napardahan ko doon. Ah, dito naman sa Sweden kasi nandito ako sa Sweden eh.
Yung nanakawan po ako ng diesel. Ayan. So magmula po noon, ang mga magnanakaw po ng diesel dito, kahit po nakalock na, kahit pa nakabakal pa yung lock mo dyan, meron talaga silang mga special tools na pinangbubuklat nila dyan sa mga padlock. Lalo na sa mga pintuan natin, may mar-, meron sila dyang mga, mga master key na ginagamit. So magmula po nung nanakawan ako ng diesel, ayan, natuto na rin ako kung paano i-secure yung, yung tangke natin. So, uh, i-demo ko lang po sa inyo, uh, hindi sa actual ngayon, uh, ikikwento ko lang kung paano. Kung kayo po ay merong malaking kahoy, malaking kahoy na dala-dala ninyo, yung pong kahoy na yon ay ikalang nyo po yan doon sa tangke, sa takip mismo ng tangke. Ikalang nyo po yan doon, tapos uh, pag naikalang na ninyo yan doon sa mga takip ng mga tangke ninyo, yun pong airbag ng trailer, ibaba nyo po siya ng sagad. Ibaba nyo po siya ng sagad. Tapos, yun namang uh, airbag ng truck, ibaba po natin ng sagad. Para, kunyari, ito po yung, ito po yung kahoy, ito, andito naman yung, andito naman yung takip, tapos ito naman yung, uh, yung ilalim ng trailer. Pag binaba nyo po yung airbag ng truck natin, ng ninyo, ng traktor, mapipress po siya ng ganyan. Huwag nyo lang po siyang masyadong uh, higpitan or bigatan, baka po yung takip, kung plastic man yan, baka po mabasag, no? So, yung tamang ano lang po siya, yung tamang diin lang na hindi po talaga siya matanggal. Oo. Yun po yung ginagawa kong safe, uh, pang safety ngayon para hindi po ako manakawan ng diesel. I- I-press nyo po siya ng ganyan doon sa, kasi pag binaba po yung airbag, bababa po yan ng ganyan. Mapipress po yung takip, yung takip niya. So hindi po, hindi na po siya mabubuksan. Ngayon, kung ang gagawin ng magnanakaw ay eh, itataas yung airbag sa likod, hindi po siya tataas. So, gaganon din po siya ulit. Lalo po siyang uh, itutulak. So, hindi po siya matatanggal. So, ganon po yung tip ko sa inyo para maisip po yung diesel natin at hindi po tayo manakawan ng diesel. So, thank you mga papa. Thank you. So, ayun mga papa, na-demo ko na sa inyo kung paano mag-secure ng mga lock ng mga pintuan natin. Na-demo ko na sa inyo. At saka naikwento ko na rin kung paano mag-secure ng, ng sa fuel natin, sa diesel natin. So yun lang mga papa, no? Uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang support sa ating channel. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe at hindi pa po nakapag-like or nakapag-follow sa ating page, uh, pares lang po ang pangalan ng page at saka YouTube channel natin, Kaconvoy King FafaBench. Uh, like nyo lang po and subscribe or follow para po lagi po tayong ma-notify pag meron po tayong mga panibagong uh, video na i-upload po natin. So yun lang mga papa, no? Ingat po lagi sa biyahe and God bless po, God bless. Ingat po. Thank you.